Magandang araw, mga Chiki Loves na beshi ko at sa mga beshi kong spy. Yes, ngayong araw na to, sobrang lungkot ko dahil yung kapatid ko nagkaroon ng allergy. Nagkulay nga pala siya ng buhok, nag-hair dye siya. Actually, ako yung gumawa kasi nagkulay din kami ng buhok ko ng aking beshi. Tapos, meron nga pala siyang allergy. So, sobra talagang namaga siya. Tapos, nagnanana talaga yung ulo niya, guys. Kaya kayo, mga beshi ko, kailangan ingat-ingat kayo ha. Mag-test muna kayo sa skin bago kayo magkulay talaga. Kasi minsan nagbabago talaga ang skin reaction natin sa mga gamot-gamot. Pumunta nga pala kami sa malapit na ospital dito sa amin, guys. Medyo very sad talaga ako, mga Chiki Loves na beshi ko. Kailangan talaga mayaw-yaw kayo dyan at talagang alam nyo yung gagawin nyo. Kasi ayan, medyo namaga yung mata. Ang sabi ba naman, sa ophthalmology daw kami pumunta. Eh sabi ko, nagka-skin allergy yan sa ulo, gawa na nagkulay kami. Siyempre, naapektuhan yung mata kasi ayun nga, namaga, di ba? Bida-bida, parang gusto kong palitan yung nasa information desk dyan. Nanggigigil talaga ako, mga beshi ko. Tapos ang mga doktor pa dyan, yung iba, napakatatagal, alas 9 ang usapan, alas 11, papapasukin ka. Private na yan ha, ano pa sa public. Kaya nga nag-private na kami para nga mas maagarang mabigyan ng lunas yung kapatid ko. Medyo mga prima donna rin talaga. Ano pa yung mga nakakaawa talaga natin walang kapera-pera talaga, di ba? Lalo na sa public. Diyos ko, sana naman, ayan, President Marcos, ayusin nyo ang health system natin para nyo ng awa. At sa mga mayors natin dyan at governor, ayusin nyo talaga ang mga trabaho nyo. Yan ang pangunahing pangangailangan ng mga Filipino.
Tingnan yung mga beshi ko, ito hindi magte-trending to.
Alam mo na, yung ibang mga politics funded talaga FB para hindi sila masiraan kahit nagsasabi ka ng katotohanan.
Para hindi sila masira.
Nakakaawa po talaga yung mga kababayan natin na walang-wala. Tapos, ayun, halos mamatay-matay na talaga yung mga kliyente nyo dyan. Ang dami pang dinududuldog-duldog ng mga papers, papers, ayaw mo nang gamutin, di ba? Napakalawsi talaga ng system sa Pilipinas, OMG. Tingnan mo, may sakit na yung kapatid ko, ang sakit sa sakit na ng ulo, kailangan siya pang humarap. Kaloka talaga tong mga sistema dito sa Pilipinas. Wala, hindi talaga tayo aangat. Balik panaog, balik panaog talaga kami dyan kasi may mga papers pang aasikasuhin. Kaya po sure bang ginagawa nyo talaga, mahirapan kayong umakyat sa langit, char-char, lalo na yung mga kurap dyan. Tapos ayan, medyo nagutom ako dyan, mga Chiki Loves na beshi ko, kaya talagang bumili muna kami ng pagkain. Hamakin mo, alas 9 kami punta, alas 11, hindi pa nag-start, di ba? Nga pala, alauna talaga kami dyan. Na-consult, OA, da, grabe talaga, blockbuster talaga sa pagiging babagal. Ayoko na lang talaga tapos tingnan mo, may mag-asawa, ayan. Si nanay at si tatay, ayan, oh. Awang-awa talaga ako, Diyos ko, parang kulang na lang. Bago pa ata yan ma-assist dyan, masishigpay na yan, char-char, wag naman po. Oh, tapos ayun, hanggang nakatulog na yung kapatid ko, di ba, sa sakit ng ulo. Diyos ko, 3 to 4 hours talaga kami naghintay dyan, mga Chiki Loves na beshi ko, at ang tagal ng doktor. Buti na lang, ayan yung dumating na yung doktor. Hindi ko alam kung mabait talaga siya, pero mabait naman siya. Ayun, kahit papaano talagang medyo kami ay nakahinga. Tapos ayan, bumili na muna ako ng mga gamot-gamot, keme. Tapos ayun, umuwi na rin kami dyan. Tapos after niya, bili na naman ng gamot kami. Ang dami namin nagastos dyan. Pero okay lang. Ang point ko lang po dito, sana naman po ayusin yung sistema dito sa Pilipinas, lalo na sa health system natin. Nakakaawa talaga ang mga Kababayan natin, lalo na talaga yung walang-wala, OMG talaga. Parang gusto kong maging president now na agad-agad karakaraka, char-char. Puro kasi pagpapayaman sila, real talk lang po tayo, di ba? Kaya talaga naman yung mga botante dyan, mag-isip kayo talaga kung sino talaga yung nakilos. Huwag niyong papabayad talaga yung mga boto-boto nyo pa Gcash-Gcash talaga, day. At kayo din talaga ang kawawa, bahala talaga kayo. Yun lang.